Punta muna tayo ng Konzum. Merong mall na malapit dito. Tingnan natin kung anong pwedeng mabili natin. Kailangan bumili ng sapatos eh. Siguro mga 30 minutes walk galing sa accommodation namin. Alam mo, bukid oh. Pababa yan. Nakakapagod. Pag di ka sanay, sasakit talaga tuhod mo. Yung daanan namin dito. Sana lang walang ahas. <laughs> Ito yung part na to. Simento na. Yan. Naman naman, ang ganda rito. Ewan ko kung anong prutas to, kung nakakain ba to. Pa-comment nga guys kung anong prutas to. Oh, nawala, nawala. Ayun. Summer na kasi dito ngayon sa Croatia. Kaya mainit. Para ka rin nasa Pilipinas. Kaya, ang dami mga bulaklak, ang dami mga prutas. Noong nakaraan yun, naglalakad ako ron, naligaw ako. Pero yung may mga orange, nabubulok na sa kalsada. Sinasagasaan lang ng mga sasakyan eh. Kung sa Pilipinas yun, sigurado ang dami nang kumuha nun. Dito wala, hindi nila pinapansin yun. Oh, dito na. <coughs> Yeah, yung parte na yan. Diyan, papunta sa trabaho namin. Dito tayo papunta. Sa may mall. Yung tinatawag nila na Sub City. Mahirap lang tumawid dito kasi yung mga sasakyan ang bibilis. Ay, shit. Yun pala yung convenience store. Magkakape sana ako, nalimutan ko. Then, mamaya na lang. Kabayan yata ron sa kabila, oh. Mga kabayan.
Lakad-lakad lang. Enjoy lang dito sa Croatia. Ang trabaho mo rito, kung ano yung trabaho mo, yun lang. Tapos, duty rito, 7 hours lang. 4 to 11 schedule namin. Minsan nga, 10:30 pa lang, tapos na kami. Kaya, hindi kagaya sa Middle East. Sa Middle East, 12 hours ang duty, tapos sama mo pa yung biyahe. 1 hour, 1 hour, bali 14 hours. <laughs> Bugbog ka dun. Dito, wala. Chill-chill ka lang. Kaya, ito, may time pa para mamasyal. Gusto mo, maligo ka dagat. Yun. Daan tayo doon sa may convenience store na yun. Tignan natin kung meron kape. Kape muna tayo. Chee! Chee! Ang dami ng mga bisita ngayon dito kasi season na eh. Oo, pero hindi pa raw yan yun. Mas dadami pa yan pagdating ng July. So, expect na yan. Expect mo na magiging busy. Bakbakan yan. Pero dito naman kasi sa trabaho ko, <coughs> isang buhusan lang ang tao eh. Nag-start yan sila ng alas 7 hanggang alas 10. Tapos na yan. Tawid tayo. Dito na. Tawid na. Tignan natin dito kung may kape rito sa Student Market. Ah, Studenac <laughs> pala. Kala ko student. Ah, sarado pa. Yan. Kaya tayo dyan. Why? Kape na tayo. Saan ba ako mo? Damn it, man. Kaya pala nandun sa kabila yung mga kabayan eh. <clears throat> Meron dito. Ayun, yun. Lakad-lakad lang. Exercise. Aga ko rin kasi nagising eh. Ayan, dito sa Sebreno. Sebreno. Yeah. Ang dami mga pine tree dito.
Kaya ingat ka lang dito pag dadaan ka kasi napakakipot lang ng lalakaran mo. Tapos kalsada na yan. Minsan may mga bus na mga mabilis magpatakbo. Ang gigilid ka talaga. Hindi ka pwedeng pahara-hara dyan. Tapos kang bata ka. Lapit na tayo. <clears throat> Ito yata yung bus station dito. Oo. Pamasahe sa bus station dito, €3 daw. Pero hindi ko pa natatry. Bago pa lang ako kasi dito eh. Almost 1 week pa lang ako. Ito, hotel ko rito. Hotel. Doon yung papuntang Split, Dubrovnik. Ito na. Ito na yung mall na pupuntahan natin. Ito yung Sub City. Sub City Mall. Bukas na kaya to? Yun ang tanong, kung bukas na ba? Baka sarado pa. Pero bukas naman na siguro. Ah, bukas na. Kaya lang, sarado pa yung mga ano. Ano ito? What the hell?
Sarado pa yung mga establishment. Tambay muna tayo rito siguro. Ano doon, oh? May itik doon, oh. <laughs> Bye, kita rin, bye. Ah, sarado pa. Sarado pa nga lahat. Anong oras pa lang ba kasi? Alas 10, sarado pa. Ayan. Sarado pa. Ah, still closed. Sarado pa yung mga establishment. Eh, palpak. Ikot na lang tayo. Ayoko mag-antay dito.
Ne, ne znam, nismo diskutovali,
Kain muna tayo. 11.90 euro. 12.90 yung pinakamahal nila. Pinakamura yung 3.50, juice lang siguro yun. Sabado pa lang ngayon. Baka mamaya pa ito bumubukas. Wala na, babalik na ako sa amin. Hindi ko na aantayin to. So, malamang late na bukas nito. Eh, balik na tayo ng Monday. It's Saturday in Yun na nga. Yun po natin dito, sarado pa yung mall. Saturday kasi baka half day lang sila. Ah, yun na nga. Uwi na lang tayo. Pew! Lakad uli.